Ano yan?
Wala hanggang makalagton.
Huwag kami na yan.
Manghingi ng sambong para sa U T I. Yan, meron dito, marami. Oh, kuha lang tayo ng mga ilang piraso. Ilang siguro namang baliin na lang natin to. Hmm? Ayan. Meron na. Ito, hugasan lang natin bago ilaga. Pagkalaga natin, pampaligo natin agad to. At iinumin. Kapag
Eh, apa inali tangtang kayo dito ay ano sa?
may man mga lagon, lagundi man, ma'am.
Mga kay latasan.
Tanay, agtudtudo mo time.
Kasumabay. Ito yun ang pana.
You know,
Ah,
hingi-hingi tayo ng lagundi. Gamot sa pasma.
Ay, oh, sino?
Siyak antay. Pasmaak antay.
Yan, ay kaanak ako.
Awana nga mapupukaw na rin.
Hingga nay siyempre dahil ang tatrabaho ko tapos no makailabas ay magdigos.
Naikuat ibagin. Na permi mong gagat ngamin.
Hingga ro na makabiro ti kwa sakit.
Nasubra ang gagat. Madimay. Sakit mo't di maala.
Mm. Nangalam mo tata di asawa ngay ni Batuwag ni kwa. Amo ka makabayag ang takder na pasmamo.
Ay, pasma mo aja. Basta no timpak nata, tagtagargar ka, hamo makontrol.
Uwe ni Ana.
Nga mo malamin ka.
Hindi mo man siguro nagurigor ka ako na hindi naman joke na na basta hmm.
Ayun.
Ah, nay pe.
Umaambon, umaambon.
Da, data ti tudaw, nalakay mapasma.
Bale, igigos na mo lang.
Oo.
Igigos mo lang. Okay. Anunas.
Muna.
Anunas Urdaneta.
Oo.
Nabagyo na aya?
Hindi mo man gano'n. Baka talaga pinagtutudong.
Why? Hindi na talaga.
Alam mo lang yan.
Wala hanggang makalagton.
Huwag kami na yan, nagtutudo makakaatukan ko ma.
<laughs> Hindi ko, thank you.
Paminsan daw, tulungan kami ng kuha.
Bye. Uwi na tayo. <laughs> Umuulan. <laughs> Ni, oh, ignition nan. Baka no ipamalum ka, oh.
Ah, ay so, may mati, mat, man.
Baka ipigsa na tudo. Ngarag, kaya na kan.
Ah, ah.
Thank you. Humingi tayo ng dahon ng anunas sa lagundi para sa ano, pampaligo, gamot sa pasma. Matutudo, matutudo. At baba na natin tong tricycle para hindi traffic dito sa kalsada. Dapay, dane, dapay. Dapay. Kutsi. Ah, kaya na, yes. Aha.
Luluto natin to agad-agad para magamot na yung ating karamdaman.
Ano ano na ba to? Diyan kaya mo ah, tanong mulaga mo to, nakangat ang nagtutugaw. Sakit ko bukot ko nagtutugawan.
Sabi nila, pito-pito daw. Kaya, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Ito rabi iigi kayo ito nga natulog yun.
Pito lagay natin. Ito kaya mapito-pito mo pa? Hindi mo na ito mapito-pito. Kusin mo na lang ganyan. Oo, oh, minsan na. <laughs> Mapito-pito mo pa inayay. <laughs> Ang ang uso ka pito-pito. Walo-walo ah. Oh, eh, laga na natin.
Managas.
Sindihan na natin ang gaso.
Blanca, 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 blanca.
Tingnan natin kung kumukulo na ang ating nilagang lagundi. Lagundi. Gamot sa pasma. Pwede rin inumin to. Patayin na natin. Ito na ating nilagang lagundi. Ating ilagay ngayon dyan. Kailangan talaga haluan ng tubig na hindi malamig kasi pag may, na mainit naman to, di naman talaga natin pwedeng ano, ipaligo. Ano, bulang-bula oh.
Mainit pa. Kaya lang natin mapuno. Okay, kaya na natin. Meron ako ditong ibinukod. Ayan. Ah, ito ang iinumin ko. Hindi ito lagundi mga ka-idol. Sadyang ibinukod ko to. Pwede naman yung lagundi na inumin. Kaso hinaluan ko yun ng may inihalo ako ng ibang dahon dun eh. Baka maka ano pa sa akin tawag doon. Parang pa ng diferensya eh. Kaya ito na lang ang sambong ang ating iinumin. Ayan. Itinas na nga. Malalasahan natin to. Sabi nila masarap daw ito eh. Mabisa daw itong gamot sa mga may U T I. Yan. Bukan natin uminom. Ito na yung nilaga natin sambong. Iinumin na natin. Di pa mainom. Mainit eh. Talang di pa pwede. Makulit eh. Abi mainit pa eh. Ay talaga namang lasang-lasang sambong tea. Subukan nyo din. Sarap to. Okay. May nakapaggawa na tayo ng pinaka-special na gamot. Sa mga katulad kong mayroong iniindang ganitong sakit. Maganda ito, subukan nyo. Sambong, kung wala naman kayong sambong, uh, lagundi. Kung walang lagundi, pwede rin yung mga tinatawag na, kasi maraming dahon na herbal eh, na iniinom na para sa mga, yan, uric acid, pwede rin. Sa pasma, lagundi, pasma. Sambong, U T I, hindi makaihi.
Ang kabidyo.
Hmm.
Ang kabidyo.
Tapos na tayong naligo. Maligo ka na rin. Ah, para maaliwalasan yung katawan mo. Para yung init sa katawan mo matanggal, mabawas-bawasan. Ay, mga idol, tapos na tayong naligo. Ay, paligo na natin yung lagundi. At tuloy pa rin ang pag-inom natin ng sambong.